Naghahanda na ang mga miyembro ng G20 nations sa kanilang pagkikita sa South Korea habang bumabangon ang mga bagong tensyon na maaaring maging hadlang sa pagkakasunduan. Sa pagdating ng mga world leaders sa South Korea, ang kanilang pag-asa na ang pagtitipon ay magbubukas ng panibagong era ng global cooperation ay unti-unting lumalabo. Ang meeting na ito ang ikalima mula nang sumiklab ang financial crisis noong 2008.
Finance Minister George Osborne, who said a strong US economy was important for the whole world.
Ngunit ang anumang napagkasunduan dito ay nabaliwala dahil sa mga magkakaibang national policies.
It's in everyone's interest that the US economy gets an opening. That is something.
Ayon kay Ashraf Elgar ng IG Index ng London, maliit lamang ang pag-asa na
I find it very difficult purely because, you know, you've got obviously the world ministers are really reeling.
Currency flexibility and current account balances at the G20 meeting.
magkakasundo dahil sa ikalawang round ng quantitative easing ng Estados Unidos at ang oposisyon nito sa mahinang currency ng China.
Kenny Tweedy, Reuters.
Now, I find it very difficult purely because, you know, you've got obviously the world ministers are really reeling still from the QE2, and you've got, you know, the US, the main opposition, if you like, to the weaker yuan in China.
Habang kinikwestiyon ng mga kritiko ang bisa ng G20, hinikayat ni President Obama ang lahat ng G20 leaders na gawin ang kanilang bahagi upang sugpuin ang global imbalances upang magawa ng paraan na magkaroon ng matibay na recovery. Para sa iBalita, ako si Rachel Jonedo.